So bakit ba tayo nagkakaroon ng mga side effect kapag umiinom tayo ng mga medications? Okay, di-discuss natin yan. So ganito guys, pag uminom tayo ng gamot, i-breakdown yan ng katawan natin. Pag na-breakdown yan, pupunta yan sa systemic circulation sa pamamagitan ng dugo natin. Pag nasa dugo na yan, i-distribute na yan sa iba't ibang parte ng katawan natin. Okay? So for example, uminom tayo ng antibiotic kasi meron tayong tonsillitis. Pag uminom tayo ng antibiotic, i-breakdown niya ng katawan natin, pupunta sa systemic circulation, i-distribute ng katawan natin hanggang sa mapuntahan yung tonsils. Sa pagdidistribute ng gamot, guys, hindi yan dediretso sa tonsils lang. Pwede yan pumunta sa tiyan, kaya nagkakaroon ka ng pananakit ng tiyan, o kaya nagsusuka, nagtatae. Pwede yan pumunta sa ulo, kaya tayo nagkakaroon ng headache. Kumakalat siya, pumupunta siya sa iba't ibang parte ng katawan natin. Hindi siya direkta na pumupunta lang sa tonsils. Majority ng mga medications ganun po, no? Kaya pagka nag-i-intake tayo ng mga oral medications, ng mga syrup pambata, napakaraming side effects na pwedeng makuha. Kaya kami mga doktor, dinidiscuss po namin yun sa inyo, no? Yun po isa sa mga green flag. Dapat dinidiscuss po ng doktor nyo ang mga possible side effects at saka anong mga dapat gawin kapag ka po nag-develop po tayo ng side effect. Kasi majority ng mga pasyente nagkakaroon po ng ganyan. May mga ilan na hindi nagkakaroon, may mga iba na swerte hindi nagde-develop ng mga ganyang side effect, pero may mga pailan-ilan na nagde-develop. Kaya better, ini-educate talaga ng mga doktor niyan. Kung hindi naman po, better magtanong po kayo sa mga doktor nyo para alam nyo po yung gagawin, hindi po tayo nanghuhula or hindi tayo matataranta. Okay?